Bianca Manalo umamin na sa private convo nila ni Rob Gomez. Naglabas na ng pahayag ang isa sa mga dawit sa isyong pangangaliwa ng kapuso aktor na si Rob Gomez sa ina ng kanyang anak na si Sheila Rebortera. Nitong December twenty, Miyerkules, ikinabigla ng mga netizens at magandang dilag fans nang mag-leak sa mismong Instagram account ang mga private messages sa pagitan nina Herlene Budol at Rob Gomez. At ang mga messages ni Bianca Manalo kay Rob Gomez kung saan ipinahayag ng aktres na nais niyang makipagkita sa aktor. Kaagad na binatikos ng mga netizens at bashers sina Herlene Budol at Bianca Manalo dahil sa pagpatol umano nila sa lalaking may kinakasama at anak na. Labis na nakatanggap ng pambabatikos si Bianca Manalo dahil hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat na siya ang partner ng senator na si Win Gatchalian. Marami pa ang nagsasabi na hindi makontento itong si Bianca Manalo kay Senator Win, kaya sumide bet pa kay Rob Gomez. Tila hindi naman nakatiis si Bianca Manalo na kasalukuyang nagbabakasyon ngayon sa Japan sa mga pambabatikos na natanggap niya mula sa mga netizens na kaagad na nanghusga sa kanya kahit hindi pa alam ang buong kwento, kung saan pinagtataksilan nilang pareho ang kani-kanilang mga kinakasama. Nais umano ni Bianca Manalo na linawin ang issue na kumakalat ngayon upang malinis na ang kanyang pangalan. Tinawag pa niyang false rumors ang kumakalat ngayon sa social media. Ayon sa pahayag ni Bianca Manalo, magkaibigan lamang silang dalawa ni Rob Gomez at magkatrabaho rin. Noong araw na nag-message umano siya rito na nais niyang makipagkita ng maaga sa aktor ay dahil may ibibigay itong regalo sa kanya. Nais niyang maaga silang magkita dahil aalis na umano siya papuntang airport para sa kanyang pagbabakasyon. Ipinahayag din ng aktres ang kanyang disappointment sa taong nagpakalat ng kanilang mga private messages na walang pahintulot mula sa kanya dahil nagdulot ito ng online bashing laban sa kanya. Nilabag din umano ng taong ito ang kanyang privacy. Ipinagdiinan ni Bianca Manalo na may iba pa siyang mensahe kay Rob Gomez na sadyang hindi isinama sa mga screenshots upang bahiran ng malisya ang kanilang conversation. Ipinaghayag pa ni Bianca Manalo na naapektuhan na sa nasabing intriga ang kanyang mga mahal sa buhay, kaya naman hiling niya na sana ay itigil na ang pambabatikos sa kanya. Samantala ayon kay Christian Albert Gaza o Xian Gaza, pinakamaling ginawa ni Bianca Manalo ang aminin at maglabas ng official statement na ibig sabihin na kinukumpirma niya na legit ang screenshots, kasama na yung kay Herlene Budol.
Uy, one fifty! Oh, boom. Pa- grabe, may paghagod sa hair ah. Sanay na sanay. Ay, grabe mga tingin nila. Parang comfortable talaga sila, no? Para sila nagsasalo, no? Parang sabay sila kumakain. Oh, giling, giling. Boom! Very comfortable. Para talaga may ginagawa sa behind the scenes. Boom! Eh, giling mo pa. Ay! May pagpalo sa abs. Nakakaloka. Englishin mo! Englishin mo!
Sa kabilang banda, nauna nang ipinahayag ni Rob Gomez na wala sa kamay niya ang kanyang cellphone mula pa noong December twenty.
Igiling mo. Ano ba English ng giling? Mince pork, mince pork. Ay, si ate.
Sa kaparehong oras na nagsilabasan sa kanyang Instagram account ang mga private conversation nila ng kanyang mga katrabaho sa Magandang Dilag, marami naman ang naghinala na ang ina ng anak ni Rob Gomez, na si Sheila Rebortera, ang kasalukuyang may hawak ng kanyang cellphone at siyang nagsiwalat sa mga kontrobersyal na mensahe nina Rob Gomez, Herlene Budol at Bianca Manalo.
At kung bago ka pa lang sa channel ko, please pakipindot naman ang subscribe at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Salamat!